Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng youth level ng FIBA competitions, ang Pilipinas ay tinalo ang Korea, sa score na ninety-five to seventy-one, upang umabante sa twenty twenty-three FIBA U sixteen quarterfinals. Bago ang kanilang naging laban, ang Pilipinas ay apat na beses nang nakaharap ang Korea sa U sixteen Asian Championship. Limang beses naman silang nagtapat sa U eighteen level, at ang resulta sa lahat ng siyam nilang tunggalian, ay kinuha ng Korea ang lahat ng panalo. Ang kanilang ikasampung match-up ay sa wakas, nasaksihan ng sambayanang Pilipino, kung paano tapusin ng Pilipinas ang sumpa ng Korea sa FIBA U sixteen. At ginawa nila ito sa pamamagitan ng isang blowout victory, nang kontrolin nila ang laban sa simula pa lang ng game. Ang Batang Gilas ay nagpaulan ng three-pointers, at umabante ng sampu sa pagtatapos ng first period, subalit, sila ay nagsisimula pa lang pala, mula sa totoong pagwasak sa Korea. Dahil ang kanilang kalamangan, ay pinalaki pa nila ng hanggang thirty-four points, at hindi nila pinayagan ang Korea, na maibaba pa ang kanilang tambak sa single digits hanggang matapos ang laro. Ang Pilipinas ay tumira ng four out of six mula sa three-point area sa first quarter, at sila ay hindi lumamig, matapos na kumonekta naman ng five of nine sa second frame. At tinapos ang laban na twelve of twenty-six sa three-pointer. Si Kiefer Alas na leading scorer ng Gilas sa tournament, with seventeen point three points per game, ay mayroon lang eleven points. Pero siya naman ay nakakuha ng thirteen rebounds at nagbigay din siya ng apat na assists. Hindi yun naging issue para sa Batang Gilas, dahil sila ay nakakuha naman ng twenty-five points mula kay Joaquin Ludovice. seventeen points kay Kurt Velasquez, thirteen points at ten rebounds naman kay Bon Daha at ten points kay C J Amos. Sunod na makakalaban naman ng Batang Gilas ang Japan sa quarterfinals ng U sixteen. Update naman sa ating Gilas Pilipinas Men's Senior Team. Matapos ang labing isang araw na magkakasama, para maging pamilyar sa isa't isa, at sa system ni Coach Tim Cone, dumating na ang oras para masubukan ang Gilas, sa totoong laro laban sa dayuhang kalaban. Ang ating national team ay haharapin ang Changwon L G Sakers ng Korea, sa isang tune-up game, ngayong araw, na magsisilbi bilang kanilang nag-iisang pagsubok, bago sila lumipad patungong China. Makaka-tune-up dapat ng Gilas ang Meralco nung nakaraang Martes. Subalit ang pagkakalagay sa alanganin nila Calvin Abueva, Jason Perkins, Terrence Romeo at Mo Tautuaa sa line-up, ay napilitan silang ikansela ang naturang game. Ang kanilang game laban sa Sakers na pinangungunahan ng dalawang American imports, na sina Dante Cunningham, at Reggie Perry, Egyptian player na si Assem Marei, at Pinoy baller na si Justin Gutang.
ay magkakaroon sila ng pagkakataon na masubukan ang Korean basketball, para kung sakali man na makaharap nila ang Korea sa Hangzhou Games, ay may idea na sila sa kung ano ang kanilang playstyles. Ang naturang tune-up game ay magiging bukas para sa publiko, para mapanood ng mga fans ang Gilas ng live bago sila tumungo ng China. Magpahanggang sa ngayon, naghihintay pa din si Coach Tim Cone sa desisyon mula sa Hangzhou organizers kung papayagan nilang makapaglaro sila Abueva at ang iba pa na kanilang hinarang, o kung tuluyan na silang papalitan nila Chris Ross, Kevin Alas, Arvin Tolentino at C J Perez sa kanilang pwesto.